Yeah, magandang gabi po. Ay, salamat po sa kumuha ng dalawang baboy kagabi. Guys, bigay ko lang kayo ng tips para hindi po kayo mahirapan sa pagbuhat o pagkuha ng baboy kasi pag ganyang kalalaki na po, eh, maliksi na po yung mga yan. So, dapat may technique kayo paano kunin yung ano, yung baboy sa loob ng kulungan para ilabas. Kagaya po niyan, malayo kasi yan doon sa labasan. So, kailangan natin ah, gawan ng paraan. May technique po dyan. Kumuha po kayo ng sako, tapos takluban nyo po yung ulo niya para ah, hindi po siya pumalag kasi wala po siyang ano, nakikita. So, hindi siya mapalag. Tsaka ang kuha po niyan, pag ano, papaatras po yan, paatras. Pag taklob nyo ng sako, paatras yung ano niyan, paatras yung dadalhin niyan. Para hindi kayo mahirapan. Kasi hirap pasunurin ng baboy na ganyan nakalaki. So mga eighty-nine kilos or seventy-five kilos pa lang naman siya. Kasi sobra, sobrang ano, liksi. Tsaka papalag siya. So tatakluban ng sako, tsaka bubuhatin paangat. Kasi medyo makipot din kasi yung daan palabas sa gate namin. Kaya kailangan namin yung takluban ng sako. Pag tinakluban nyo ng sako yung ano nyo, yung baboy nyo, tatahimik na yan. So huwag nyo lang kukontrahin kasi mapapagod kayo ng husto. Okay? So, yun lang yung tips ko for today's video. Kung nahirapan kayong hulihin ng baboy o kargahin, takpan nyo ng sako yung ulo para hindi ano, magpipiglas. Yan, panoorin nyo guys. Yan, saglit lang.